Hindi dapat nagkakaroon ng budget ang mga congressman kasi that is pork barrel. Hindi sila dapat nagkakaroon ng apportionment doon sa projects ng executive department kasi ang trabaho lang naman ng congressman ay gumawa ng batas eh. Hindi siya pwedeng kumuha doon sa budget ng mga departments natin. So, madaming irregularities and malamang yan din yung protesta ng pangkaraniwan na mga tao na hindi nagagamit ng maayos yung pera ng bayan. 1.5 million cash and 6 million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment. So, baka iba pa yung baka iba pa yung conditional release, no?
Yun yung sinabi niya, recent lang sa interview sa One News.
So, in addition pa yun doon sa mga natanggap noong mga nagpirma. And totoo din naman yon, public record din na makikita ninyo na yung mga hindi pumirma, zero talaga yung budget para sa kanila.